Ang lalaki nagpositibo sa Mpox na bumisita sa dalawang establishmento sa Quezon City at nakasalamuha nito isinailalim sa monitoring. Ayon sa alkalde, ang natukoy kasing pasyente na isang tatlumpu't tatlong taong gulang na lalaki na taga Metro Manila ay nagtungo sa dalawang establishmento sa Quezon City. Sinabi rin ni Mayor Joy bilang bahagi rin ng containment measure ay isinailalim na sa quarantine ang mga naging close contacts ng Mpox patients.
So this uh, thirty-three-year-old patient, sa aming pong pagkaalam, ay hindi po taga Quezon City. No, he is not a Quezon City resident. However, um, he patronized two of our establishments in Quezon City. Po, lumabas na positive ang specimen at positive siya for Mpox, kaya agad na tayong kumilos.
Dagdag pa ng alkalde, ipinasara rin ng L G U ang spa dahil sa kabiguang pagpaparenew ng mayor's permit at sanitary permit. Kabilang dito ang isang massage spa sa E. Rodriguez, Quezon City na binisita nito noong August eleven at isang derma clinic kung saan nagpa-check up ito noong August fifteen. Nakasama sa target contact tracing ang apatnapu't isang individual kabilang ang empleyado ng spa at ng derma clinic. Pito rito ang residente ng Quezon City.
At sa ating masusing pag-iimbestiga, napag-alaman natin na walang business permit ang Infinity Spa dahil hindi sila nag-renew ng mayor's permit ngayong taon. No? So ito ay ginagawa natin as a matter of due diligence dahil ito ay pinuntahan ng pasyente. Uh, we also have to check if this particular establishment was compliant with all of our uh, legal requirements. Base sa ating investigasyon, noong August eleven, apat na araw bago siya magpakonsulta sa Derma Clinic, nagpamasahe muna siya sa Infinity Spa sa E. Rodriguez. Tinatrace natin ang lahat ng pinanggalingan ng pasyente dito sa ating lungsod. Kaya naman, um, nabuo natin yung ating uh, quick response team at agad-agad tayong nag-contact tracing.
Binigyan naman ng tulong ang mga nawalan ng trabaho at ayuda na pansamantala habang naghahanap ng ibang mapapasukan.
Uh, we would just like to state also that doon sa spa na ating pong pinasara, so uulitin ko na that because here in Quezon City, we would like to take care of our, uh, our citizens. Um, yung tatlong taga Quezon City na mga empleyado ng Infinity Spa ay automatic na po uh, mabibigyan po ng ayuda sa ilalim po ng ating Alagang Q C program, which is a program that gives uh, financial assistance sa ating pong mga, mga manggagawa na nawalan ng trabaho para makapaghanap ulit sila ng trabaho kung kinakailangan. So this is uh, uh, an amount that they can use uh, para uh, masustentuhan ang kanilang pamilya habang naghanap ng trabaho.
Ako, si Alfredo Patriarca, nagbabalita.